Dito kami sa Malolos. Sama ko si Bass Venture.
A N N.
Tinikman namin yung mga exotic na ano. Ah, mga uod, tas mga cricket. Okay naman pala, masarap naman.
Marami na po yan. Sa Dapat Alam Mo, kay Noli De Castro, sa mga sikat po ng mga vlogger.
Masarap pare, para ka lang kumakain ng mani.
Cheese.
Ano? Ano po yung ano? Karaniwang nabibili?
Ito po.
Yan.
Ano flavor niya?
Cheese and spicy barbecue po.
Magkano dito?
eighty pesos po. Pwede na po siyang mix lahat.
Pwedeng mix?
Sige, isa ako dito.
Eh, eto ano naman to?
Yung uod, pare.
Pwedeng pa ano, pa, pa-try na isa.
Wait lang po. Kunin ko lang po. Kasi po pag ready to eat na po kasi baka po matapon or what.
Ah,
Gano'n.
Ah, so ito igat.
Yes.
yun.
Ano, ito yung igat, igat sa bukid o hindi?
Teka, teka, patikim na. Hmm.
Ah, uh, ay,
Sarap pare.
Ha?
Parang, parang mani.
pati nga po, sir.
Yung sarap. At eto, hot and spicy to. Yan, mix na lang. Patikim din ako ng isa. Hindi pa kasi natitikman to eh. Yan, tatry natin ito.
Ma'am, okay lang i-vlog ko? Okay lang.
Hmm. Masarap din, masarap.
Ano pangalan ng store niyo, ma'am? Pare, buksan mo, tingnan natin.
Exotic food. Titikman natin.
Oh.
Ito, ito na yan. Ito na. Wait, wait, wait. Ano gusto mo una? Ano unahin mo? Ito. Wow. Oh, ito, ito, ito. Sige.
Bukas na.
Tira. Ano? Huwag ka mandiri. <laughs>
Oo, dyan, no?
Kainin mo na. Okay, natikman ko na eh.
Teka.
Baba natin dito muna ulit. Tapos, kuha tayo ng isa. Ayan, ito. Kuha tayo isa.
Sarap naman ah.
Kuha natin, kuha tayo isa. Hmm. Para lang siyang ano. Yung price.
Hindi, medyo natin, medyo
Pero masarap.
magkalasang mani.
Masarap. Hmm.
Bukas pagising mo, gumagapang ka na.
Mm. Yung buhay nito pwedeng kainin. Nakakaano, hindi.
Hindi ko kinakain buhay
Hindi. Hindi, parang si, ano, si Boy Tapang. Parang si Boy Tapang ganun, challenge. Ito, gumagalaw-galaw po. Ginagalaw ko kasi. Oh. Ayan, oh. Mm. Hmm, sarap.
Hindi, pero masarap.
Nakakakilig. Mm. Okay. Nagkaroon ng idea na ano yung mga ganyan. Saan nyo na ano?
Sa tito ko po yun, eh, saka sa tita ko.
Ah,
Pero dito lang din cool kinukulture sa Pilipinas.
Yes, ito po alaga namin.
dito lang. Ayan, alag alaga nyo lahat.
So, nagbebenta rin kayo ng pangkain ng mga isda, gano'n.
Depende po sa kanila, hindi
Ano, ano kinakain ng mga ganyan?
Tao.
pipino sa repolyo.
Ah, ano naman pala, vegetarian naman pala yung uod, ano? Ano pare, masarap? Ate ko mo? Ayan, dito lang po yan sa Malolos City.
So, dito kami ngayon sa Malolos sa convention. Di ba nga tumugtog tayo doon sa event nila.
Ayan. Ayan, daming ano rito kayo na, no?
Kumain na kami ni Pare Yak ng Pare. Pero nabanggit niya na meron ganito dito.
Punta lang kayo rito.
So, ito.
Dito lang yan, sa Malolos, sa may convention center, ayan. Halos tagiliran lang siya ng Malolos City Hall.
Ayun lang yung ano ko.
Nakaka-curious kasi talaga dahil first time nating matitikman tong mga exotic food na to. Pero okay naman pala, goods naman siya, masarap naman yung lasa. Kaya, ah, panalo pa rin. Kahit na di tayo sanay kumain ng mga ganito, wala sa kultura natin, pero pwede naman siya kasi ah, ang kinakain lang pala nito ay yung pipino, ano, pipino. At sabi pa nung nagtitinda, alaga daw mismo nila yung yung mga ano, mga uod. Ate.
Magagalit kami ni Missus ko, ikaw may kasalanan.
Hmm. <laughs> Yeah, marami naman ang kumain nito, di ba?
Lasa.
Hindi man napamak. Para masarap. Panalo. Lasang man, lasa siyang mani. Maning buhay.
Gago!
<laughs>